Meron akong i D D I Y na unit. Bali, ang unit na to ay four by ten lang naman yung sukat nito. Magpapalit ng bubong. Pero kailangan mo ng hollow blockan yan. At ayan yung hollow blockan ko na plastering ko na rin. At kahit mainit, yung katulong mo laging masaya, laging happy. Kahit na anong init. So ayan, na ikabit na yung two by two na tubular. Hindi naman ako nagkabit niyan, yung kasama ko. At hindi pa tapos dahil nagpa-plastering pa naman ako dito. Kaya hindi pa niya maabot yung ano, yung tubular, di pa niya mabuo. So ayan, duduktungan na lang yan. Pero hindi ako gumawa niyan, yung isang kasama ko, kasi di pa ako nakakatapos ng plaster. Pag naduktungan yan, uh, so yung mga siparling pala dyan, hindi na namin tinanggal dahil dyan nakakapit yung kesame. Ayaw nang patanggal ang may-ari. Kaya bali, tinabunan na lang namin. So ayan o. Yan lang ang mga, may konting pagbabago lang naman. Ah, nandiyan pa rin yung siparling. Bali yung tubular na ginamit namin ay two by two lang naman, one point five. So ayan, yung kesame nandiyan pa rin. Magbububong na lang kami. At uh, ayan, nakapagbubong na nga kami. At kulay blue yung ginamit na yero dyan. At yung kasama ko naglalagay ng Vulcaseal. Yung isa naman naglalagay na ng ano, siding. At yung Vulcaseal na yan, pipinturahan din namin ng kulay blue. At itong wall na to, uh, iwa-waterproofing din namin yan para iwas sa uh, tagas sa loob. Sobra init dyan kasi nasa bubong ka nga. So ayan, medyo matarik kasi yan, kaya nadulas ako dyan at medyo may U P ng konti yung yero.
Ito, ah, pang tatlong patong na yung waterproofing na yan, kaya medyo iba na ang kulay. Kailangan makapal yung waterproofing. Hindi naman kakapalan. Tama lang na ayun yung, yung konting yupi na tinamaan ko kanina. Alam mo, sobra init. Pero okay lang.
Tayo dyan kasi
Ayan, lilinisin na lang yan. Thanks for